Aga kami bumiyahe dahil sa airport, mahaba ang pila. Kaya lilipad kami ngayon para pumunta sa isang okasyon. Kaya tara na, samahan nyo kami sa Durian Capital of the Philippines, Davao. From Manila to Davao City, 2 hours and 10 minutes ang biyahe. At dito naman tayo lumapag sa Francisco Bangoy International Airport. Agad naman kami sinundo ni Kuya sa airport at dito kami dinala sa kainan sa tabing dagat. Dito sa Panabo City, Davao. Dito sa kainan na ito, sure na sure na ang pagkain ay hindi iniinit kasi ikaw mismo mamamalengke at pagkatapos mo mamili, sila na bahala at sasabihin mo na lang kung anong gusto mong luto. Dito, sobrang sarap kumain. Bukod kasi sa presko, maganda rin yung tanawin dahil tabing dagat. Tapos ito naman yung mga in-order namin. Subukan naman natin kung masarap. Dito, sinubukan ko naman yung pusit at sobrang lambot.